Hello, magandang, magandang umaga po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So guys, dito naman tayo sa Tianggian. So pasensya na lang po kayo kung laging tiangge ang pinapakita ko sa inyo guys at napapanood nyo sa akin dahil ito yung araw-araw kong ginagawa.
Naka-live, mother, huwag kang ano, gagalaw ng masama.
Isa kong pwesto na medyo pinaka
<laughs> Huwag kang gagalaw ng masama.
Mabili Dito sa Dapdap, Bamban.
Naka-live tayo.
Ayan guys, ito yung epekto na walang power. Buong Tarlac, no? Nationwide. Buong Tarlac, nationwide. So ito na guys, yung napakaaga pa lang, napakarami ng tao. Ang dami nang namimili dahil mimili na siguro sa babaunin puntang swimming dahil walang power. Alas 3 pa lang ng madaling araw hanggang mamayang hapon daw ng alas 5 magkakaroon ng power. So medyo buong araw po guys. Napakainit, maaga pa lang. Ang init din ng salubong ng
customer. 2.25, ma'am.
Sana lahat kami nagtiyatyangge makabenta guys, para lahat kami nakangiti uwi. So yun lang guys, panoorin na lang natin yung mga
Thank you, thank you, ma'am.
Susunod na video natin. No? Shout out sa mga customer natin. Ito naman tayo, mga suki natin. Pwede kayong mag-order pang Pasko, pang Bagong Taon, pang birthday, pang piyesta. Katatapos lang pala guys, ang piyesta din dito sa Dapdap, yung 12. Ayan lang guys.
Wah, kalamay tayo dyan, oh. Kalamay, kalamay, kalamay. Pili lang tayo, guys. Hey, guys.
Hindi yan naman yun, oh. Tips na yan. Baso yan.
Ay! Ay, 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 ay! Aga pala.
Kalamay, kalamay, kalamay. Oh, mainit sigurado to. Yes, ma'am, kalamay po. Pili, pili, pili lang, mga idol. Kalamay na walang katapusan.
Kuya, darating si tinapa niya, magbabayad lang siya ng
Alas 11. Alas 11. Magbayad ng 150.
Oo, magbabayad lang siya ng ano niya. Magbabayad lang siya ng
Donation.
Taas naman. Kuya, parang nga
Dapat alas 7, nagagawa yan. Dalawain mo na. Isa lang. <laughs> Tipid mo naman. Tinapang malamig. Yes, ma'am. Nagkagulo na, walang ilaw, walang power.